Hello mga ka-low carb! <laughs> Good morning guys! 1 week na kaming naglo-low carb ngayon. At saka intermittent fasting ni Machete, 18 hours. So ito ang ating milk, oh. Ito, coconut milk. Tapos hinahaluan natin ng konting Himalayan salt yung ating kape. And then, meron tayo ditong beef steak. Beef steak yan, ha? Tapos, meron tayong lettuce, pipino. Tapos, naggisa tayo sa butter ng ano, yung pinag-anuhan nito, ng, ito yung broccoli, no? Broccoli, kala ko cauliflower, broccoli. And then, meron tayong 10 sunny side up egg. Ayan ang aming pagkain ni Machete ngayong maghapon. Hanggang 4 lang kami kumakain eh. So, pwede naman kaming 3 times namin kainin yan. Basta dapat maubos namin yun ngayong maghapon. So, yun guys ha, sinishare ko lang sa inyo ang ating bagong journey.
The next day.
Good morning guys! Wednesday ngayon. Ayan, namili kami ni Daddy ng pang low carb. Maglo-low carb na kasi kami ni Daddy ngayon eh. Yan ang pinamili namin. So, ayan, sa ilalim. Ayan, nandito tayo sa SM Supermarket. Ayan, susunod na tayo. So, syempre, gagamitin na naman natin ang ating mahiwagang card. <laughs> Balikan ko kayo mamaya. Guys, konti lang ang tao ngayon kasi Wednesday eh. Yan. Kaya mabilis lang. Anong oras na ba ngayon? Siguro mga anong oras na ngayon, Daddy? Mga alauna siguro, no? Dito siguro tayo. Konti pa lang ang tao. Another vlog. Samahan niyo akong muli. Medyo malungkot talaga pag dadalawa na lang kayo sa bahay eh. So, okay lang. Nakakatamad na rin bumangon ng maaga kaya kailangan ng mga i-prepare ko ay nasa rep na lang. Tingnan nyo, malungkot ang SM. Dapat pala ganitong araw tayo namimili. Si Daddy. Si Daddy nakapila, si Daddy, ang ating senior nakapila. Inaantok! Inaantok! Tingnan nyo naman ang ating machete, oh. Sexy, di ba? Alagang-alaga natin yan, eh. Oh. Ang aking personal driver. Lover. At kung ano-ano pa. Ang aking best friend.
Ayan, pang isang linggo naming dalawa. Ang aming pang low carb. Na mamaya kakain tayo ng lechong kawali. Kasi yung lechong kawali, pasok sa low carb yun eh. Okay? Ayan na. Na-punch na. Yan yung aming pang low carb ni Daddy for 1 week. For 1 week, 4K siya. Ang aming pang low carb. Yan oh. Pero pwede naman kayo mag low carb ng medyo mura. Kaya lang kasi itong aking machete, ano kasi siya eh. Mga beef ang gusto niya. Kaya medyo, ano. Pero pwede kayong mag-adjust. Bibili pa kami ng mga egg. Kasi yun yung gagawin naming rice eh, yung egg. Ayan. Papak niya na.
A little longer than a few minutes later.
Ayan na. Ka na. Dito ka sa kabilaan. Lalakad na tayo papunta sa Barrio Fiesta. Ang sarap sana, no, <laughs> kung kailan namang walang pila ang turon. Turon, turon, turon. Kung kailan walang pila ang turon, tsaka hindi na tayo pwede magturon. May saging pa ka tayo sa bahay eh. Oh. Ay guys, medyo pasensya na kayo kung medyo malikot. Ano nga pala yung dala-dala mo, Daddy, nung galing ka sa gym? Parang nga yogurt. Ano ba yun?
Soya.
Soya ba yun? Di ko na, asa na yun?
Bigay ni Dave yun, galing sa gym na yun.
Oh.
Tinitinda niya.
Pinainom ka?
Oo.
Wow, sweet naman ng ano mo. Uniko iho mo. Lalabas na tayo guys ng ano, supermarket. Tayo ay magkakain naman.
Ah, sa'yo 125.
Oh, hindi na tayo nadaan dyan. Dati nadaan tayo dyan. Bagong buhay na tayo. Parang gusto ko sumakay dyan sa basket. Papa, sakay mo nga ka dyan, Papa.
Bata lang yan.
Yan. Siyempre, dito tayo. Magpapahinga muna tayo sandali bago tayo uuwi. Oh, mababangga ka pa. <laughs> Ano ka ba pa? Okay ka lang ba pa? Pangarap ko sumakay sa train na to, guys. <laughs> Ayan o, di ba mga anak? <laughs> Iba gusto sumakay dyan, di tayo nakasakay-sakay hanggang sa nakaalis na lang kayo lahat. Wawa, mami. Ayan, Barrio Fiesta. Papahinga muna tayo dyan, kakain tayo ng ano, lechong kawali, ha? Pasok. Pasok tayo. Pasok tayo. Papatay na natin to. Baka bawal, nakakahiya. Malalaman nila na vlogger tayo. Interviewin muna natin si Machete, guys, habang ina-order natin. Ay, inaantay natin ang order natin. Papa.
Oh, free parking.
Papa, magkano daw na discount ng senior?
Oh, 65 lang yun.
Hindi, 100 plus, tingnan mo.
Ah, sabi niya?
170 yata.
Ay, malaki yung amount eh.
Ang ating senior, oh. Papa! Namimiss mo ba mga anak mo pa? Tingnan nyo naman ang machete natin, oh. Sino maniniwalang magsi-61 na yan? Pa, tingin ka nga dito. Pogi, di ba? Oh, stop. <laughs> Ayan ang aking love of my life. My partner in life. Chinecheck niya yung notebook ng ano niya, senior niya. Hindi naman masyadong gamit di, ano?
Hmm.
Ano ba yan, yearly pinapalitan, di?
Ah,
Yearly yan pinapalitan?
hindi naman siguro, hindi. Sa maubos ito.
Churu, churu, churu. Kain muna kami dito ng lechong kawali, ah. Sarap ang papak na, no? Tapos gusto ko nang umuwi kasi gusto ko magkape sa bahay, Papa. Ang sarap ng naglo-low carb. Malaya ka makakakain ng mga gusto mong mga taba-taba. Papa, kamustahin mo naman mga anak mo?
Hello, girls.
Ano yan, Ann? Ay, yung grocery mo. O, magkano na discount mo? Mabuti pa dito may discount sa palengke, wala.
Ano, gagamitin pa natin ulit dito yung discount card mo dito. Thank you!
Later.
Mga low carber. Yan lang ang ating dinadayo dito. Kakain tayo sa labas, ganyan na lang. Sarap pa pa? Ano yung kamay? Yup. Ito, sarap ng sausawan.
Just then.
May nag-start lang po ng kotse, pero napakatahimik ko talaga dito. Hotel po kasi nasa likod po nito. Ma-appreciate niyo po habang nagkakape. Yan po. Parang maliit na ilog lang ho yan, pero malaki po siya ng slide. Tapos ito lang po yung parang di ko matawag na tourist spot dito ho sa Moncton. Kape po. Mag-aalas 9 po na umaga po dito. Ito po yung another view po niya. Puntahan ko lang po yung parang bridge. Parang tulay po. Ayan po. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Pilipinas. Ayan po siya. Kaya po siya kulay brown. Ayan po kasi parang mga sediments po nung ano. Napakahangin po. Ayan yung mga nag-jogging-jogging po. Kakape lang po ako dito. Malayo-layo po siya ng kaunti pero napakano naman po lakarin kasi presko po yung panahon. Nakakasama rin ho namin kayo dito. Balang araw ho. O next year po siguro. May ano po, nalipad po na ibon. No? Ingat po kayo dyan. Love you po. Ito po yung parang splash pad po dito, water park. Libre lang po siya. Kailangan lang syempre may sasakyan na papunta ho ng park. Ayan po. Libre lang ho siya. Wala. Parang sa Splash Island po dyan sa atin.
Nakakatawa rin naman ah. Minsan kahit to sa hapon, mga matatanda ako nag-aano po dito. Naglalaro ho. Lalo ho pag mainit yung panahon. Ito po yung parang bucket ano ho nila. Malaki pong bucket. Ano. Ayan po. <laughs> Ano.
Later that night.
China habang nagsasagawa ng mga aerial assault sa parehong eroplano at mga ground targets.
Tingnan niyo naman si Storm.
Ngayon mga kapatid, kung nakikita na ng China na dinudomina na ng Amerika ang himpapawid, syempre hindi rin sila basta na lang magpapatalo at paniguradong papaganahin din nila ang kanilang mga air defense system, gaya ng kanilang bagong FK-3000 Air
Ah, mga anak, mga anak! Adi, tingnan si Storm. Ang bait-bait naman ng Storm namin.
Baho!
Defense Missile System, SQ-16 Solstice Air Missile at Red 11 Universal Terminal Deployable
Ang bait, hindi maliguan at naguulan.
Oo,
Labas kasi ng
System.
kinakalbit pa ako.
labas eh.
Walang duda kapatid na talagang gagana rin ang bagong air
Oo. Tama na.
Nakikipaglaro kay Daddy.
defense system na ito ng
Oh.
Tama na.
China. Ngunit pupulbusin lang ito ng mga stealth fighter ng Amerika dahil ang nasabing mga air defense
Ayaw magpatigil. Gusto mo. Baho.
Sige, Adi, sige, tigilan mo, tigilan mo.
system ay nakadisenyo lamang laban sa mga attack helicopter at mga cruise missile. Wala itong kakayahan na madetect ang mga stealth fighter.
Huwag yan, ha?
Kung inaakala naman ng China na hindi makakapaglunsad ang US Air Force ng malawakang aerial attack dahil napakalayo ng China sa mismong mainland ng US.
Oh, gusto pa daw niya.
Ngunit ayon sa mga ulat, ang US ay mayroong mahigit 750 na mga base militar sa iba't ibang panig ng mundo na 220 sa mga base iyon ay nasa mga Asian country.
<laughs> Angela, ang dog mo ang Amerikano. Ang kulit oh. <laughs>
Halimbawa sa Japan, ang US ay mayroong 120 na mga